Pangarap ni Amara ang maging guro sa syudad, ngunit kinailangan niyang isuko ang lahat nang magkasakit ang kanyang ama. Sa gitna ng sakripisyo, nakilala niyang muli si Elyas, isang matalik na kaibigan at kalaunan, ang lalaking mahal niya. Ngunit sa likod ng pag-ibig, may sakit na nakatago. At nang mawala si Elyas, iniwan siya ng sugatang puso at isang lihim. Isang lihim na mag-uugnay sa kanya kay Luka, isang bagong pag-ibig na pilit pumapasok sa sarado niyang puso. Mapipili ba ni Amara ang lumaya at magmahal muli? O mananatili siyang nakakulong sa alaala ng nakaraan? Sapagkat sa huli lahat ng nangyayari, may dahilan. Sa isang maliit na baryo, may isang dalagang nagngangalang Amara. Siya'y masipag at may malaking pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Ngunit isang araw, sa gitna ng kaniyang pag-aaral sa syudad, kinailangan niyang bumalik sa baryo dahil nagkasakit ng malubha ang kanyang ama. Pakiramdam niya'y gumuho ang mundo. Naiwan niya ang scholarship, ang mga kaibigan, at ang kinabukasan na inaasam. Araw-araw siyang nag-aalaga sa kanyang ama, nagtitinda sa palengke, at nagtatabi ng kaunting kita upang maipambili ng gamot. Madalas niyang tanungin ang sarili, bakit sa akin nangyari ito? Bakit kailangan kong isuko ang lahat ng pinaghirapan ko? Lumipas ang ilang taon at gumaling ang kanyang ama. Sa parehong palengke kung saan siya nagtitinda, nakilala niya si Elyas, isang guro na madalas bumili ng gulay sa kanya. Madalas silang nagkakausap hanggang sa maging malapit at magtulungan sa buhay. Kalaunan, natupad pa rin ni Amara ang pangarap niyang makapagturo, hindi sa syudad, kundi sa sariling baryo katuwang si Elyas. At doon niya napagtanto, kung hindi siya bumalik noon, hindi niya maililigtas ang buhay ng kanyang ama. Kung hindi niya isinuko ang scholarship, hindi niya makikilala si Elyas. Kung hindi siya dumaan sa sakit at sakripisyo, hindi niya matutuklasan na ang tunay na pangarap niya ay magbigay kaalaman at inspirasyon sa kapwa. Sa huli napangiti siya at nasabi sa sarili, tama nga, lahat ng nangyayari may dahilan, at minsan, mas maganda pa kaysa sa inaakala natin. Ako si Amara at ito aking kwento. Hindi ko kailanman inakala na ang mga pangarap ko'y bigla na lang maglalaho na parang bula. Nakapasa ako noon sa isang scholarship sa Maynila. Pangarap ng halos lahat ng kabataan sa baryo namin. Isang hakbang na lang, mararating ko na ang pinapangarap kong maging guro. Pero isang tawag mula kay inay ang bumago sa lahat. Amara, umuwi ka na. Lumalala ang sakit ng tatay mo. Walang dalawang isip, iniwan ko ang syudad.
Habang nasa bus pauwi ng baryo, halos hindi ako makahinga sa bigat ng dibdib ko. Bakit ngayon pa? Bakit sa akin? Ang aking sakripisyo? Araw-araw sa halip na nasa klase ako, nasa palengke ako nagtitinda. Ang mga kamay ko, sanay sa pagsulat ng mga aralin. Ngayoy sanay na sa pagtimbang ng gulay at pagtanggap ng barya. Sa gabi, ako ang nag-aalaga kay tatay, pinupunasan ang pawis niya, pinapainom ng gamot. Lagi kong tinatanong ang langit, bakit kinuha niyo sa akin ang lahat ng pinaghirapan ko? Pero kahit ganun, hindi ko kayang magsisi. Mahal ko si tatay. Ang pagkakataon, isang araw sa palengke, may lumapit na binata. Pamilyar ang mukha, si Elyas, dating kaklase ko sa high school. Siya na pala ngayon ay isang guro. Lagi siyang bumibili sa pwesto ko. At sa tuwing nag-uusap kami, pakiramdam ko'y gumagaan ang mundo. Hanggang sa dumating ang araw na siya mismo ang nagtanong. Amara, hindi pa huli para ituloy ang pangarap mo. Kung gusto mo, tutulungan kitang makabalik sa pag-aaral. Doon nagsimulang bumalik ang sigla ko. Unti-unti, parang nagkaroon ng liwanag sa madilim kong mundo. Ang pag-ibig. Lumipas ang buwan at hindi lang pangarap ang natutulungan ni Elyas, pati puso ko. Natutunan ko siyang mahalin. Siya ang dahilan kung bakit muli akong naniwala na may saysay pa ang lahat ng pinagdaanan ko. Hanggang sa isang gabi, habang naglalakad kami pauwi, sinabi niya, "Amara, alam mo ba, lahat ng nangyayari may dahilan. Kung hindi ka umuwi noon, hindi tayo magkikita ulit." At doon ako napangiti. Oo nga, lahat ng nangyayari may dahilan. Ang masakit na katotohanan. Isang linggo bago ang graduation ko bilang guro, biglang nawala si Elyas. Hindi siya pumasok sa eskwela, hindi rin nagparamdam. Kinabahan ako, at nang puntahan ko ang bahay nila, doon ko lang nalaman mula sa nanay niya ang katotohanan. Si Elyas pala ay may matagal ng sakit sa puso. At bago siya tuluyang sumuko, iniwan niya sa akin ang isang liham. "Amara, salamat at nakilala ulit kita. Salamat at binigyan mo ng kulay ang mga huling araw ko. Lagi mong tandaan, lahat ng nangyayari may dahilan, at ang dahilan kung bakit ako umalis ay para matutunan mong kaya mong tumayo ng mag-isa at abutin ang mga pangarap mo." Nang mabasa ko iyon, halos gumuho ang mundo ko. Pero sa likod ng sakit, may isang bagay akong napagtanto. Hindi ko man siya kasama habang buhay, binigyan niya ako ng lakas para ipagpatuloy ang laban. At oo, tama siya. Everything happens for a reason.
Magdadalawang linggo na mula nang mawala si Elyas. Araw-araw, pilit kong hinahanap ang presensya niya sa bawat kanto ng baryo, sa bawat upuan sa eskwela, sa bawat bituin sa langit. Elyas, bulong ko habang nakatitig sa sulat na iniwan niya. Parang kahapon lang, magkasabay pa kaming nangarap na magturo sa baryo. Ngayon, ako na lang mag-isa. May mga oras na gusto kong isuko ulit lahat. Ano pa nga ba ang silbi ng pangarap kung wala na siya para ipagdiwang ito kasama ko? Pero tuwing naiisip ko ang mga salitang iniwan niya, bumabalik ang lakas ko. Amara, kaya mo! Kaya mong mag-isa. At kaya mong ipagpatuloy kahit wala ako. At doon ko naisip, siguro nga hindi ko dapat tanungin kung bakit siya kinuha. Siguro ang mas magandang tanong ay, ano ang dahilan kung bakit siya ipinadala sa buhay ko?
Mga huling sandali, lihim na liham ni Elyas. Mahal kong Amara, kapag nababasa mo ito, baka wala na ako sa piling mo. Alam kong mahirap, pero nais kong malaman mong hindi kita niloko. Mula sa simula, alam kong mahina ang puso ko, at alam kong darating ang araw na iiwan din kita. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil kailangan. Pero hindi kita nilapitan para lang iwan. Nilapitan kita kasi ikaw ang dahilan kung bakit nagkaroon ng saysay ang mga huling araw ko. Alam mo ba, Amara, ikaw ang dahilan kung bakit ako ngumiti ulit, kung bakit naging mas magaan ang bawat araw ko. At kung merong bagay na hinding-hindi ko pagsisisihan, yun ay ang pagmamahal ko sa'yo. Kung sakaling mahirapan ka, tandaan mo, lahat ng sakit may dahilan. At minsan ang dahilan ay para mas maging matatag ka. Mahal na mahal kita. Elyas. Habang sinusulat ko ito, nanginginig ang kamay ko. Pero wala akong takot. Kasi alam kong iiwan kita na may direksyon, may lakas, at may puso para tuparin ang lahat ng pangarap mo.
Ang aking pagbangon, graduation day. Lahat nakaputing toga, nakangiti, masaya. Pero ako, halos mapuno ng luha ang mga mata ko. Habang tinatawag ang pangalan ko, ramdam ko ang bigat sa dibdib. Pero sa likod ng lungkot, naroon din ang pagmamalaki. Kasi alam kong kung nasaan man si Elyas ngayon, nakangiti siya. At bago ko suotin ang medalya, tumingala ako sa langit at bumulong. Para sa'yo, Elyas. Lahat ng ito para sa'yo.
Minsan, kailangan nating masaktan para maintindihan kung gaano kahalaga ang mga tao at bagay na meron tayo. At minsan, kailangan nating may mawala para makita ang tunay na dahilan kung bakit tayo nabubuhay. At doon ko tuluyang niyakap ang katotohanan. Everything happens for a reason. Even losing you, Elyas, had a reason. To teach me how to live fully, even without you. Unang hakbang, unang araw ko bilang guro. Habang hawak ko ang piraso ng chalk, hindi ko mapigilan ang manginig. Nakatingin sa akin ang mga batang sabik matuto at sa bawat mata nila, para bang nakikita ko ang sarili ko noon, punong-puno ng pangarap. "Good morning, class!" sabi ko, pilit pinapakalma ang boses ko. "Good morning, Teacher Amara." Sabay-sabay nilang sigaw. Sa sandaling iyon, napangiti ako. Nakaramdam ako ng kakaibang init sa puso, isang pakiramdam na para bang ito talaga ang misyon ko sa buhay. Pero bago pa man matapos ang klase, biglang pumasok sa isip ko si Elyas. Siya dapat ang kasama ko rito. Siya dapat ang nasa tabi ko, nagtuturo rin. Pero wala na siya. Kinagat ko ang labi ko para pigilan ang pagpatak ng luha. Mga multo ng nakaraan. Pag-uwi ko sa bahay, dumaan ako sa dating paborito naming kainan ni Elyas. Sa sulok ng maliit na karinderya, nandun pa rin ang mesa kung saan kami madalas kumain ng lugaw. Para bang nakikita ko siya. Nakaupo, nakangiti at tinutukso ako. "Amara, ubusin mo ba yan? Parang hindi na kita mapapakain nito bukas, ah." Napapikit ako. Kahit saan ako pumunta, parang multo niya ang sumusunod. At sa gabi, bago matulog, hawak ko pa rin ang liham na iniwan niya. Paulit-ulit ko itong binabasa hanggang sa makatulog ako. Para bang kapag nawala sa kamay ko ang sulat, tuluyan na ring mawawala si Elyas sa alaala ko. Isang bagong simula. Makalipas ang ilang buwan, nakilala ko si Luka, isang bagong guro na galing Maynila. Masayahin siya, palabiro, at mabilis nakapalagayan ng loob ng mga estudyante. "Teacher Amara, pwede ba tayong mag-collaborate sa lesson plan?" Tanong niya minsan habang nakangiti. Napatingin ako sa kanya at doon ko lang napansin. Matagal na pala akong hindi ngumiti ng ganon. Pero kasabay ng ngiti, ramdam ko rin ang bigat ng konsensya. Paano kung mahalin ko siya? Paano kung kalimutan ko si Elyas? And sa unang pagkakataon, natakot ako. Natakot akong baka maliitin ng puso ko ang alaala ni Elyas.
Lihim na pagtingin. Unang araw ko pa lang sa baryo, napansin ko agad si Amara. Tahimik siya. Laging may dalang lungkot sa mga mata. Pero sa tuwing ngumingiti siya, para bang may liwanag na sumasabog sa paligid. Gusto kong lapitan siya palagi. Gusto kong makita siyang ngumiti araw-araw. Pero may pader sa pagitan namin, isang alaala ng taong mahal niya na hindi ko kayang tapatan. Minsan, nakikita ko siyang nakatitig sa langit, may hawak na papel, at kahit hindi ko alam kung ano yon, ramdam kong hindi pa siya handa, kaya minabuti kong manahimik. Sapagkat minsan, ang pagmamahal ay hindi laging pagsugod. Minsan,
Pagitan ng dalawa. Minsan, nahuhuli ko ang sarili kong natutuwa kay Luka, lalo na kapag nakikita kung ginagabayan niya ang mga bata o kapag tinutulungan niya akong magturo. Pero sa bawat tuwa may kirot. Hindi, hindi ako pwedeng magmahal ulit. Pero isang gabi, habang sabay kaming naglalakad pa uwi, bigla siyang nagsalita. Alam mo, Amara, minsan hindi aksidente ang pagkikita ng dalawang tao. Minsan may dahilan talaga, parang kiniliti ang puso ko. Kasi yun mismo ang sinabi ni Elyas noon. Tumigil ako sa paglalakad. Bakit parang may koneksyon? Bakit parang si Elyas mismo ang nagdala sa kanya sa buhay ko? Dalawang mundo. Gabi. Nasa tabi ako ng bintana. Hawak ang lumang liham ni Elyas. Sa labas, tanaw ko ang ilaw mula sa silid ni Luka. Nagtuturo pa rin siya ng mga bata sa gabi, tinutulungan sa takdang aralin. Huminga ako ng malalim. Amara, bakit ba ang hirap? Bulong ko sa sarili. Nais kong yakapin ang presensya ni Luka. Ang saya niya, ang tapang niya, ang paraan ng pagtulong niya sa akin. Pero paano ko magagawa iyon kung sa bawat pintig ng puso ko, pangalan ni Elyas ang lumalabas? Parang nahahati ako sa dalawang mundo. Isang mundo ng nakaraan na puno ng alaala ni Elyas. At isang mundo ng kasalukuyan na unti-unting pinupuno ni Luka. At ang masakit, pareho silang mahalaga. Mga tanong ng puso. Minsan, tinanong ako ni Luka habang sabay kaming nag-aayos ng mga upuan sa klase. Amara, naniniwala ka ba na ang lahat ng tao na nakikilala natin ay may dahilan? Napatigil ako. Parang bigla akong narinig ang boses ni Elyas. Naniniwala ako, mahina kong sagot. Bakit? Tanong niya ulit. Tumingin ako sa kanya at doon ko nakita ang mga mata niya. Mata na parang naghihintay. Pero marunong din umunawa. Dahil minsan, May mga taong dumarating para iparamdam sa atin na kaya pa nating magmahal ulit, kahit akala natin hindi na. Hindi ko alam kung saan ko kinuha ang tapang na sabihin iyon. Pero sa loob ko parang may pader na unti-unting gumuho. Sa gabing iyon, umuwi ako at muling binasa ang liham ni Elyas. Sa huling bahagi, may nakasulat na hindi ko napansin dati. Kung dumating ang araw na may taong magmamahal ulit sa'yo, huwag mong pigilan ang sarili mo. Huwag mong hayaang mamatay ang puso mo dahil lang sa akin. Tandaan mo, Amara, lahat ng nangyayari may dahilan. At baka ako ang dahilan kung bakit darating siya. Nalaglag ang liham mula sa kamay ko. Napaiyak ako ng sobra. Para bang biglang lumiwanag ang lahat ng tanong ko. Baka nga si Luka ang sagot. Baka nga si Elyas ang dahilan. At doon ko napagtanto na ang pagbitaw ay hindi paglimot. Ang pagbitaw ay pagpapatuloy.
Ang pag-amin, hindi ko na kaya. Ang araw-araw na pagtitigan sa kanya, ang bawat ngiti na hindi para sa akin, sapat na para punitin ang puso ko. Kaya isang gabi, naglakas loob ako. Amara, tawag ko habang naglalakad kami pauwi. Hmm? Sagot niya. Huminga ako ng malalim. Alam kong may mahal ka pa rin. At alam kong hindi ako ang Elyas na hinihintay ng puso mo. Pero gusto kong malaman mo, handa akong maghintay. Kahit gaano katagal. Kahit sa anong paraan. Basta makita lang kitang masaya. Tahimik siya. Kita ko sa mata niya ang luha, pero may kakaibang ningning din. At sa unang pagkakataon, hindi niya binawi ang kamay niya nang hawakan ko ito.
Mga anino ng katotohanan. Simula nang hawakan ni Luka ang kamay ko, hindi na ako mapakali. Tuwing nasa tabi siya, ramdam ko ang init at ginhawa. Pero kasabay nito ang bigat ng konsensya. Isang gabi habang naglalakad kami, napansin ko ang kwintas na suot niya. Simpleng pendant na pilak. Maganda yan ah, sabi ko, pilit na nagbibiro. Ngumiti siya pero bakas ang lungkot. Bigay ng matalik kong kaibigan, dati pa. Naramdaman kong parang may kumurot sa dibdib ko. Kaibigan? Dito rin sa baryo? Tanong ko. Tumango siya. Hindi ko alam kung sasabihin ko pero si Elyas. Natigilan ako. Para akong binuhusan ng malamig na tubig.
Ang lihim. Simula nang makita ko si Amara ulit dito sa baryo, dala ko na ang bigat ng sikreto ko. Gusto kong sabihin agad, pero natakot ako na baka lalo siyang masaktan. Oh, ako ang matalik na kaibigan ni Elyas. Alam ko ang lahat, ang sakit niya, ang mga pangarap niya, at higit sa lahat, ang pagmamahal niya kay Amara. Noong mga huling araw bago siya mawala, kinausap niya ako. "Luka, kapag wala na ako, bantayan mo si Amara. Huwag mo siyang pababayaan. At kung dumating ang araw na mahalin mo siya, gawin mo. Pero siguraduhin mong masaya siya." Simula noon, dinala ko ang bigat ng pangakong iyon. At ngayon, habang nakikita ko si Amara sa harap ko, luha ang gustong bumuhos. Kasi paano kung hindi niya kayang tanggapin na ako ang taong pinili ni Elyas para manatili sa tabi niya?
Hindi ako makapagsalita. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko, galit, lungkot o pasasalamat. Ikaw, kaibigan ni Elyas? Mahina kong tanong. Tumango siya, ramdam ko ang bigat ng kanyang paghinga. Amara, huling hiling niya na huwag kitang pabayaan. Napasapo ako sa dibdib ko, para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Lahat pala ng ito, may dahilan. Kahit ang pagkikita namin ni Luka, hindi aksidente. Pero mas lalo akong nalito. Ibig sabihin ba kung pipiliin ko si Luka, si Elyas pa rin ang dahilan? At sa mga oras na iyon, naiintindihan ko na hindi lang puso ko ang sinusubok ng tadhana, kundi ang kakayahan kong tanggapin na minsan ay ang pagmamahal ay pagpapatuloy, hindi lang pagtatapos. Pumipili ang puso. Ilang araw akong hindi nakatulog. Paulit-ulit kong iniisip ang lahat. Si Elyas, ang lihim ni Luka at ang hinaharap ko. Hanggang sa isang gabi, muli kong binuksan ang liham ni Elyas. Ngayon, mas malinaw na sa akin ang bawat salita. Kung dumating ang araw na may taong magmamahal ulit sa'yo, huwag kang matakot. Sapagkat baka siya ang paraan ko para manatili sa tabi mo. Naluha ako. Sa wakas, handa na akong pumili. Kinabukasan, naglakad ako papunta sa dating lugar kung saan madalas akong dalhin ni Elyas, ang lumang puno sa gilid ng ilog. Bitbit ko ang sulat niya at ang pendant na iniwan kay Luka. Tahimik. Ang hangin malamig. Parang saksi ang paligid sa bigat ng puso ko. Elyas, bulong ko, hindi kita malilimutan. Hindi mawawala ang pagmamahal ko sa'yo. Pero ayokong maging bilanggo ng alaala. Gusto kong mabuhay tulad ng gusto mo para sa akin. At doon, dahan-dahan kong ipinikit ang mata ko. Para bang narinig ko ang boses niya. Tama ka, Amara. Kaya mo na.
Pagbalik ko sa paaralan, nadatnan ko si Luka na nagtuturo ng sayaw sa mga bata. Nagtatawanan ang lahat, at doon ko nakita ang bagong larawan ng buhay, masaya, puno ng kulay. Amara, tawag niya nang makita ako. Halika, tulungan mo ako. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, tumawa ako ng buong puso. At nang malapit siya sa akin, mahina akong nagsabi, "Luka, handa na akong magmahal ulit." Natigilan siya at sa mga mata niya, nakita ko ang luha, hindi ng lungkot kundi ng saya. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay ko at hindi ko na binawi pa.
Ang bagong simula, habang magkasama kami ni Amara, ramdam ko ang tibok ng puso niya, hindi na puno ng lungkot kundi ng pag-asa. At sa sandaling iyon, alam kong tinupad ko ang pangako ko kay Elyas. Hindi ko siya pinalitan. Hindi ko kinuha ang lugar niya. Ang ginawa ko lang ay tinulungan si Amara na ipagpatuloy ang kwento nila at magsulat ng bago.
Lahat ng dahilan. Lumipas ang taon at magkasama na kaming nagtuturo ni Luka sa baryo. Madalas naiisip ko pa rin si Elyas lalo na tuwing gabi sa ilalim ng mga bituin. Pero ngayon, iba na ang pakiramdam. Hindi na puro kirot kundi pasasalamat. Oo, nawala siya sa akin. Oo, nasaktan ako ng sobra. Pero kung hindi dahil sa pagkawala niya, hindi ko makikilala si Luka. At doon ko tuluyang naunawaan ang pinakamahalagang aral na iniwan niya. Everything happens for a reason. Minsan, ang pagkawala ay para sa isang mas magandang pagkikita. Masayang ending. Si Amara natutong magmahal ulit. Si Luka natupad ang pangako niya kay Elyas. At si Elyas? Mananatili siyang buhay sa alaala at sa dahilan kung bakit sila nagtagpo.